Isang magandang araw muli mga KaLusog. Ngayon pa ay may maganda na naman pa akong balita sa inyo. Dahil isang magandang araw muli mga KaLusog. Ngayon pa ay may maganda na naman pa akong balita sa inyo. Dahil na-monetize na po yung aking YouTube channel. Ginawa ko po tong video na ito para po magpasalamat po sa inyo. Dahil sinuportahan niyo po ako sa aking YouTube channel. Sim- simula pa lang po nung una at hanggang ngayon po ay lagi po kayo nasusuporta po sa aking channel. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless po sa inyo. Ngayon po ay meron na po tayong two thousand plus na subscriber. At patuloy pa pong nadagdagan. Maraming salamat po mga KaLusog. Dahil monetize na po tayo mga KaLusog, ay papalitan ko na po yung pangalan ko sa YouTube. Hindi na po Jimboy's Life. Papalitan ko na po tong KaLusog. Sana, sana po nagustuhan niyo po yung aking bagong pangalan sa YouTube channel ko po mga KaLusog. Thank you po. Ngayon po ay magpapasalamat po tayo at mag-shoutout sa mga nagpapa-shoutout po sa aking YouTube channel. Unang-una natin po i-shoutout ay si Kuya Bile. Dahil po ay si Kuya Bile po yung tumulong sa aking YouTube channel para po lumago. Dahil kanya po sinishare yung aking YouTube channel at lagi niya pong pinupo, pinopromote yung aking YouTube channel.
Kaya alam ko po, karamihan nanonood po sa akin ay galing kay Kuya Bile. Kaya laking pasalamat ko po kay Kuya Bile. Shout out po ulit sa iyo, Kuya Bile. Palang, pangalawa ko rin po yung shout out ay si Mama po at si Papa ko. Kahit hiwalay na po sila, patuloy rin po sila na sumusuporta po sa akin at sinusuportahan pa rin po kami ng magkakapatid. Shout out po sa inyo, Mama at Papa. Shout out rin, shout out rin po kay Tita Alma, Alma Untalan po. Dahil dito po kami ngayon nakatira sa kanila ni kuya ko. Shout out po sa iyo, Tita Alma. Salamat po sa pagpapakain at sa pagpapatira dito sa bahay niyo. Higit sa lahat, shout out po kay Kuya Mac. Yan po sa likod. Nagbibideo. Dahil siya po yung humawak yung aking YouTube channel. Kung hindi po dahil kay Kuya Mac, hindi po ako ngayon nagbablog. Shout out po sa Kuya Mac. Shout out din po sa mga aking aking family, sa Almandres family at Baril family po. Dahil po kayo po yung unang nagsuporta po sa aking channel. Shout out din po sa mga pinsan ko at sa mga tropang KaLusog. Si Alvin, si Kuya ko, si Kandoy, si James. Shout out po sa mga taga Cypress, California po mga KaLusog. Yung mga taga-suporta natin dyan mga KaLusog. Kay Tito Rene yung nagpadala po yung una. At sa kanyang asawa po, si Tita Lia. At sa kanilang mga kasama, si Tita Itchay, Tita Mimay, Tita Kande, Tita Bongbong, from Orange County, California.
Shout out po sa inyo dyan. God bless po. Shout out din po kay Sir Lloyd Bartolome po. Yung pangalawa pong nagpadala po sa ating tulong. Salamat po ulit sa iyo. Shout out po ulit sa inyo. Shout out rin po sa mga tropang kalaot. Kasama po ni Kuya Billy na lumalaot. Si Kuya Ismet, si Kuya Beck, si Kuya Tyson, si Ayan, sino pa? Si Bugoy, Kuya, ay Kuya Bugoy, si Uncle Punso, Papa ni Alvin yun mga KaLusog, si Kuya Bisay, si Kuya Insong, si Kuya Ikong, si Kuya Ram, at si Kuya Joe. Shout out po sa inyo mga tropang kalaot. Shout out rin po sa inyo Uncle Erwin Almandres. Ingat rin po kayo dyan sa abroad. God bless po. Shout out rin po kay Jaime Barnachia. Shout out rin po kay Vicky Vicky. Shout out rin po kay Gonzalo Plaza Reyes. Shout out po kay Romel Vergara from Taiwan. Shout out rin po kay Robs T V. Shout out rin po kay Roland Tio from Korea. Shout out rin po kay Ranjo T V. Shout out rin po kay Kuya James Miano at kay
Kuya John.
Kuya John Rick Mayo. May vlog rin po sila mga KaLusog. Kay, kayo na rin po yung bala mag-subscribe sa kanya, sa kanila. Shout out rin po kay Rode Angeles at kanyang mga pamilya from Hong Kong.
Hong.
Shout out rin po kay Juan Alcantara Al Alcantara Al Alcantara
Alcantara. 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 From Bicol Albay.
from Bicol Albay. Sino kay Mac? Shout out rin po kay Jantalo from Burgos, Pangasinan po. Shout out po kay Noel Amora at kay Aljan Lucas.
Shoutout rin po sa mga Napunit Boys at Pital Boys. Shoutout din po kay Michael Tiglao from Cagayan Valley po. God bless po sa inyo, sir. Shoutout rin po sa mga Untalan family. Taga Calasiao po sila. Pinsan po nila Kuya Billy mga KaLusog, kamag-anak. Shoutout po kay Santi Melchor, yung kaibigan po ni Kuya Billy. God bless po sa inyo. Shoutout rin po sa inyo. Yung hindi ko po na-shoutout kasi po marami po kayo masyade, masyado. Kaya shoutout po sa inyo.